Hi guys! Welcome sa ating YouTube channel. Okay guys, for today's video, pag-usapan natin ang dishwashing liquid kung bakit malabnaw ang inyong pagkagawa. Okay, ito yung mga kadalasang nangyayari kung bakit malabnaw. Okay, kung bago ka lang sa ating YouTube channel, huwag mong kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para update ka sa mga bago nating mga video tutorial. Okay guys, so na-mix ko na yung mga component ng aking dishwashing liquid. Okay, ito yung kanyang manual. Meron siyang manual dito. Okay, yung mga kadalasan nangyayari kung bakit malabnaw. Ang gamit ng asin ay pangtanggal ng dumi, pangtanggal ng lansa sa ating mga hinugasan. Okay guys, yung ibang seller kasi, uh, ang binibigay nilang mga asin ay yung pino. Okay, itong nabili ko sa ibang seller, so marami. Uh, nasa isang kilo siguro to. Ngayon guys, mapapansin mo dito, yung gamit nilang asin ay magaspang. Ayan guys, yung ordinaryong asin. Okay, so ang ilalagay muna natin dito, yung kalahati. Kasi yung ibang seller, uh, yung mga mga dishwashing na binibigay nila, medyo kulang yung kanyang asin. So yun yung dahilan kung bakit malabnaw yung dishwashing liquid. Okay, so iti- hatiin muna natin itong asin. So kailangan nating sabayan ang halo kapag uh, ilagay natin para hindi mamuo-muo sa, lo sa loob. So hindi ko muna ilalagay lahat. For sample lang to na kung malabnaw yung dishwashing na, na, na gawa nyo, para makita nyo kung ano yung difference. Ayan. Marami kasing nagtatanong kung ano daw yung diskarte. Uh, kung ano daw yung kailangan gawin para maging malapot. Ayan guys. Okay, so kailangan natin talagang tunawin yung asin sa ilalim. So mararamdaman mo naman dito na medyo magaspang yung asin. Ayan guys. So hatiin pa natin to. Ito yung kadalasan nangyayari kapag malabnaw, kung bakit malabnaw. Okay. Ayan guys.
Ayan guys. <clears throat> Okay, so ito na yung kanyang output. Ayan. Yan yung mga na-experience ng iba. Uh, medyo malabnaw daw yung mga dishwashing na nagagawa nila. Okay, gusto, yung sinabi ko nga kanina, so mapapansin mo kaagad sa, sa asin pa lang. For example, yung asin nyo na binigay, yung asin na binigay ng seller ay manipis or yung parang iodized. So, may tendency kulang yung asin. Okay? So, kapag kulang ang asin, nagiging malabnaw ang dishwashing na hinalo nyo. Ayan. Yung iba, ganito yung nangyayari. Okay, so anong diskarte? So, ang diskarte niyan guys, ito, talagang sakto yung binigay ng seller sa akin. Sa, kasi ilang beses na rin akong gumawa ng dishwashing liquid na galing sa iisang seller. Ayan guys. So, pag ilagay ko ng, kapag ilalagay ko na itong asin na natira, ayan guys, magiging malapot na yung dishwashing liquid. So, ubusin na natin to. Ayan. Okay. So, ayan nga guys. So, kailangan natin haluin talaga. So, hanggang sa ilalim. So, mararamdaman mo yung gaspang sa ilalim. Siyempre, habang hinahalo natin, talagang medyo lumalapot na. Ayan guys. Ayan. Oops, tapon. Ayan guys. Yan yung kanyang output. Kapag eksakto yung kanyang asin na nilalagay. So, hindi na siya malabnaw. Okay, so kapag nangyari sa inyo yung ganitong mga um, medyo malabnaw, okay, pag nilagay mo na yung kanyang asin, tapos hindi ka kontento, so hindi ka kontento sa kanyang lapot, so ang gagawin mo lang guys, gamit ka ng uh, ordinaryong asin, yung rock salt, yung pinakita ko kanina. So, habang magdadagdag ka, kailangan mong sabayan ng halo para matansya mo naman yung idadagdag mong asin para maging malapot ang iyong dishwashing liquid. About sa ating dishwashing liquid, sa inyong mga problema kapag malabnaw, okay, so dagdag ka na ng asin, nagiging okay na yung texture ng iyong dishwashing liquid.
Ayan guys. So maraming nagsasabi din na wala daw diskarte kapag malabnaw. Okay guys, yung ito lang yung kanyang diskarte. Napakasimple lang. Okay, kung nagustuhan mo ang ating tutorial video, huwag mong kalimutan mag-subscribe at i-click na rin yung notification bell para update ka sa mga bago nating mga video tutorial. At huwag mo rin kalimutang i-share at mag-comment kung meron kang katanungan.